Ako po si Harley Sison Antaso. Uh, isa po akong uh, O F W welder dito sa gitnang silangan ng Riyadh, Saudi Arabia. At uh, kasalukuyan po na nagtatrabaho, nagtiis at na nagsak, nagsakripisyo dito uh, sa gitnang silangan sa loob po ng uh, dalawang dekada. Uh, looking uh, way back, uh, nineteen ninety-six pa. At sa takbo ng sitwasyon ko dito bilang uh, maghihinang ay uh, hindi ko ikakaila na resibo lang tanging kong ipon ko. Although um, may naipundar naman po na bahay at lupa, sa haba naman po ng nilakbay ko bilang O F W, uh, hindi po sapat ang uh, basta may, mapun- may maipundar lang, tama. Kaya nga po, uh, mas mabuti pa yung kotse, may spare tire, tapos tayo mga O F W, eh wala. Tama? So, kaya po naisipan ko at uh, napagtanto na magdesisyon ako na sabi ko nga sa sarili ko na kung wala akong ginawa na bago sa loob ng dalawang dekada, eh malamang hanggang ngayon, puro mga resibo lang na ipon ko. So, power of uh, prayer. Nanalangin ako sa Diyos Ama at uh, humiling ng isang oportunidad na habang uh, nandito pa ako, nag-work, ay uh, kumbaga may ma- maumpisa na ako na pandagdag kita. So, God is good. Uh, walang aksidente sa mundo. May purpose si God. Bakit ko nakita ang opportunity ko dito? Kaka-scroll ko sa Facebook, uh, sakto sa akin at uh, uh, naghanap talaga ako ng oportunidad. At yun nga po yung nasumpungan ko. Yung tao na hindi ko kakilala na siyang naging dahilan bakit ako nakaipon at uh, mapapauwi na for good ngayong twenty twenty. Uh, Siyempre, uh, sa umpisa, uh, andun po yung takot ko at uh, yung duda ko dati. Pero sabi ko nga, kung wala akong uh, babaguhin sa sitwasyon ko dito at uh, patuloy akong uh, sunod-sunuran sa amo ko at sa pagiging uh, O F W ko, ay uh, malamang uh, walang uh, magbabago sa, sa ginagawa ko. Tama? So, naglakas, uh, naglakas loob ako at uh, inovercome ko yung uh, doubt and fears ko na sabi ko nga sa tagal ng uh, pagiging O F W ko, sinugal ko na yung buhay ko uh, na malayo sa pamilya ko. Uh, nayakap ko yung lahat, karamihan lakap ko puro bakal. Andyan yung uh, uh, tumutuloy ako sa pipe, sa I-beam, uh, nakasakay ako sa basket na bit-bit ng crane. Naliligo sa tilamsik ng uh, welding. Everyday, uh, ano eh, um, Nakasilong ako sa ilalim ng sikat, ng sinag, ng init ng haring araw. Uh, mahapdi ang mata na wala naman nagbabago. Oh, eh, sabi ko nga, eh bakit hindi ko gawin yung bagay na magpapabago sa buhay ko sa opportunity na nakita ko? Who would think, sabi ko nga, baka dito maba- may magbago sa akin. Tama. Kaya nga naging uh, risk taker ako eh. Sumugal ako at sumu- sumubok din. Uh, kasi sobrang uh, miss na miss na miss na miss ko na yung pamilya ko eh. At uh, sobrang gusto ko na silang uh, makasama. Uh, thankful ako uh, talaga sa sobra kay God uh, na kung uh, kung hindi ko uh, sumubok sa oportunidad na i-grab ito at uh, nag-join dito, ay uh, wala pa rin ako ngayon dito at wala ako ngayon ito. Now, ito na po yung uh, naging uh, resulta ko at uh, ng anak ko at ng kabiyak ko. Uh, tulad ko, uh, may phone ako, ikaw din naman, may cellphone ka rin eh. Tama? Yun nga lang, ako, dati uh, mahilig ako nga mag-scroll-scroll sa Facebook. So, isa pa talaga ang uh, nakikipag-duet ako sa Smule. Pangsarap kasing kumanta eh. Yun nga lang, masaya nga pero di naman ako nakaipon dun. Wala naman akong kinikita eh. So, nasayang lang din yung mga naging uh, oras ko dun. Kaya, ito nga, ginagawa ko na lang tong negosyo ko na to na pandagdag kita, na nakakaipon na ako. At the same time, uh, mapapauwi na din ako ng negosyo ko ngayon, twenty twenty-four good. Nang dahil sa kinikita ko dito ngayon, na sinasabay ko lang din sa trabaho ko kapag free time ako. So sa lahat po ng mga interested at uh, sawa na sa pagiging trabahante, uh, kung gusto nyo na may magbago din sa sitwasyon nyo bilang uh, trabahante at gusto nyo rin makaipon, willing po ako na tulungan din kayo. Comment lang po kayo ng how sa video or click nyo po message, usap po tayo.